At dahil makalat nga dito sa aming tindahan, kasi ang tinapay halos nasa daan na, tingnan nyo naman ang itsura niyan. Walang, walang ka-place-place. Kaya umorder ako nitong um, parang divider na tama lang sa sukat, tama sa taas, na bago ko siya in-order, chinek ko muna lahat ang sukat. At yan, ino-open nga ng mister ko. Ah, hindi siya maniwala na i-assemble pa. Yan naman po ay i-open na lang. Ready to open na. At yan. Nagandahan naman siya sa quality. Maganda daw. Kulay itim. At syempre, wala na siyang gagawin kundi iyan ay buksan at ilatag. Oh, ganda. Mukha siyang talagang matibay kasi yari siya sa bakal. Oh, yan. Open na. Oh. Ang ganda, oh. Tatlo siyang layer. Marami na siyang mailalaman. At yan. Ah, yan, yan. Ganun na itsura niya before. Kaya aayusin na namin. Eto na siya. Yan. Nice na mister ko. Nilagyan niya ng karton para hindi mahulog yung mga lalagay na panindang mga tinapay. At yan na yung kanyang itsura. Ah, diba? Ang linis na niyang tingnan. Salamat na lang at may na-orderan online. Hindi na kailangan pumunta dahil di man makaalis ng tindahan. Ang linis-linis na niyang tingnan. Kaya happy selling!